Ayan guys, habang tayo ay kumakain ng ating burger, tayo po ay mag-enjoy at saka namnamin ang lasa nito. Ito ay mas Ayan guys, habang tayo ay kumakain ng ating burger, tayo po ay mag-enjoy at saka namnamin ang lasa nito. Ito ay masarap. Uh, punong-puno po to ng mga coleslaw at saka mga gulay. May patis, may keso at saka kung ano-ano pang halo na nagpapasarap sa isang pagkain. Ayan guys, after po namin mag-event uh, kahapon, kami po ay nagpabingo bonanza. Kami po ay kumain muna at uh, kasi para naman medyo maibsan yung gutom. Kasi nakakagutom din po talaga guys na magtrabaho at saka mag, uh, ayun, maraming ginawa, magsulat, kung ano-ano pa guys. Ayan. Um, pag may event talaga guys, di ba ba, nakakagutom. Ayan, after namin sa aming event, kami ay kumain muna at saka umupo sa tabi, ninamnam ang sarap ng pagkain. Ayan. Um, minsan talaga sa buhay ng tao, kailangan mo talaga ng mga pasensya, ng mga kung ano-ano pang mga, kailangan talaga mahaba ang mga pasensya kasi ganyan talaga ang buhay ng tao guys. Hindi naman lahat talaga ay puro perfect ang panahon. Minsan kasi minsan may mga nakaka-stress na mga bagay-bagay na atin pong uh, makakasalamuha at saka matatag, maano natin sa maghapon nating pamumuhay. Ayan guys, um, after ng pagod, kumain muna, umupo sa tabi, namnamin ang sarap ng burger. Ayan, masarap po talaga siya guys. Hindi ka magsasawa na ito ay iyong kainin. Uh, marami kasi siyang sangkap na mag-i-enjoy ka rin. Ayan. Habang nakikinig kami sa mga kwento-kwentuhan, ayan, kumain na lang, kumain. Hanggang sa maubos yung ating kinakain. Alam niyo ba guys na minsan talaga sa ating araw-araw na pamumuhay, tayo po ay nagkakaroon ng mga balakid sa buhay, mga pagsubok, at saka mga kung ano-ano pa. Siyempre, may maririnig ka ng hindi magandang salita. Pero ang lahat ng iyon ay yun na lang, pagpasensyahan kasi hindi naman sa lahat ng oras, lahat ng panahon, tayo ay malakas. Yung mga nagsasalita ng mga hindi maganda, akala nila um, ang buhay ay sa kanila lahat, di ba? Guys, hindi nila alam na ang buhay ay maigsi lamang at saka yung panahon, Ang panahon ay kulang talaga tayo sa panahon, pero ang pagkakataon ay marami tayong pagkakataon. Yan po ang ating ilagay sa ating isipan. At saka, um, kapag ikaw ay mga magsasalita ka ng mga hindi maganda sa kapwa mo, hindi po yan maayos. Uh, think before you speak talaga. Ganun talaga yan. Kasi, hindi sa lahat ng oras ay maganda ang iyong pandinig din. Siyempre, ikaw, kapag ka pinagsabihan ka rin ng hindi maganda, siyempre sasagot ka. Natural. Kaya nga binigyan ni Lord ng uh, utak at saka bibig, dila, para ikaw ay magsalita mga tuwiran. Hindi lahat ng oras ay sila ang tama. Ayan guys, di ba? Kailangan natin ay mga tuwiran. Hindi po tayo pinalaki ng ano, ating mga magulang para lang tayo ay tapak-tapakan. Pero tayo ay mag-isip din tayo kung tama o mali ba tayo or may kasalanan ba tayo. Pero pag alam mong may kasalanan ka rin, um, huwag mo nang patulan. Yan, yan guys ang ating mga advice. Ayan. Huwag po tayong pabigla-bigla sa ating mga desisyon kasi um, pangit naman po yun. Ang gulo ay mabilis lang pasukan pero paglabas ay mahirap. Yan po ang aking mga payo. Ang payo ni Ate Ina Garilao. Ayan guys. Ayan. Ubos na po ang ating um, pagkain. Ayan. Enjoy much at masarap talaga. Parang siya lang masarap. Char. Thank you for watching. God bless.